DBM Secretary Amenah Pangandaman, pinangunahan ang opisyal na paglulunsad ng PS-DBM PhilGEPS eMarketplace. Itinuturing na isang malaking hakbang para sa modernisasyon ng government procurement ang opisyal na paglulunsad ng Philippine Government Electronic Procurement System o PhilGEPS eMarketplace na pinangunahan ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amenah Mina F. Pangandaman sa unveiling ceremony Biyernes, December 13, 2024 sa Philippine International Convention Center o PICC sa Pasay City. Ayon sa kalihim, ang mga ahensya ng gobyerno na magsasagawa ng procurement ng kanilang mga produkto ay mag-a-add to cart na lamang upang direktang mabili ang mga common use supplies and equipments o yung tinatawag na CSE mula sa mga maaasahan at subok ang reputasyon ng mga suppliers. Inihahalintulad nito ang inobasyon na parang nagsha-shopping lang sa Shopee o Lazada gamit ang digital devices. Madali at mabilis sa ilang click lamang. Ang e-marketplace ay aplikasyong bahagi ng mas pinabagong PhilGEPS na makakatulong na labanan at mapigilan ang korupsyon dahil mabeberipika ang mga suppliers at masisigurado na ang mga ito ay nakaayon sa mga technical specifications at budget requirements na itinatakda ng mga procurement entities o yung mga agencies. Pinuri din ni DBM Secretary Pangandaman ang mabilis na pagbubuo ng draft ng rules and regulations o yung tinatawag na IRR sa kolaborasyon ng DBM, ng Government Procurement Policy Board Technical Support Office o yung GPPB TSO at ang Procurement Service ng Department of Budget and Management. Kaya naman ayon kay Secretary Pangandaman, mayroon ng mga dokumento o yung draft na gagamitin para sa mga comments o yung mga inputs ng mga stakeholders. Aniya, sa batas, ang sabi doon, kailangan within 6 months matapos ang IRR. Pero yung nag-draft ng IRR, isang buwan lamang ay tinapos nila ito. Ayan. So, congratulations sa Department of Budget and Management sa paglulunsad nitong e-marketplace. Ito, mukhang bahagi na ito ng sinasabing digitalization dun sa modernization po ng procurement process dito ng ating mga government agencies, no? Pati yung mga LGUs kasama dito, dun sa mga tinatawag na <clears throat> ano to? CSEs o Common use supplies and equipment. Ayan. So, yung digital transformation na ito ay itinuturing na parang groundbreaking, ano, pagdating sa pag-adapt natin, no, sa tumataas na paggamit ng teknolohiya, no, dito sa ating bansa. At mainam ito kasi mababawasan yung human contact, 'di ba? So hopefully nga ay talagang tunay po ito na makabawas ng korupsyon kasi syempre dahil digital na, hindi na kailangan na dumaan pa kung kani-kanino yung mga order at yung mga procurement documents, no? Sabi nga ni Secretary Pangandaman, ilang click lang, ano, para ka lang nag-add to cart, no, sa mga e-commerce na Shopee o Lazada o Temu, sabi nga nila. At yung mga merchants na nandoon sa loob ng e-marketplace ay dadaan din sa pagsusuri, sa monitoring o sa iba't iba pang mga proseso para makita, no, na sila talaga ay may reputasyon at na maayos o matino yung merchant na iyon o yung negosyante na iyon. Ayan, so talagang totoo na nating niyayakap, ano, ang digital transformation, and hopefully isa ito sa mga bagay na tuloy-tuloy at maging flawless yung implementation, lalo na okay na yung IRR, nakadraft na at sana yung mga stakeholders, no? Yung mga stakeholders na sinasabi dito na mag-i-input at magko-comment, isali po natin yung tawag dito, yung talagang mga lehitimo, no, na naghahanap buhay na pwedeng maging merchant at deserving din na makasama sa bilang mga procurement companies, no, na pagkukuhanan ng mga supplies and equipments ng ating gobyerno, no? So hindi lang syempre kasi diyan mo na rin makikita, meron ding ano diyan eh, parang padrino eh. So syempre sino ba yung mga ipapasok mong mga merchants diyan, no? Sana lahat ng deserving ay makapasok at sana maiwasan pa rin yung sabi ni Secretary Amenah Pangandaman kasi posibleng pasukin din ng scam yan. So isa yan sa mga bagay na dapat ay tinitingnan din habang inaayos, ano, o fina-finalize yung IRR o yung Implementing Rules and Regulations. Ayan. So ano pa ba? Again, congratulations, ano, kay Dito sa naging tawag dito sa naging ceremony, no? Launching ng ceremony para sa launching ng PS-DBM PhilGEPS eMarketplace.
Radyo Natin.